Hey guys, magluto tayo. Hindi ko alam kung anong lulutuin ko, pero lagyan natin ito ng sapsap. So, naggayat na ako ng sibuyas at ating ipiprito ang ating talong. So, ating gayatin, ating hugasan muna to. Mag-experiment tayo. So, sabi ni Mother, ako na bahala kung ano tong pwedeng lutuin. So, guys, tapos na tayo magbakasyon. So, mag-ano naman tayo. Magluto naman. Dami ko pang video na dapat i-edit. Mga bakasyon ko, bakasyon ng dito sa Espanya. Yung sa Portugal, hindi pa rin tapos. So, ating iprituhin to. Ito ay yung maliliit bilog. So, si Mother nag-aantay doon ng tuno ng gulay. So, iprito natin ito. Habang tayo nagpiprito, ating hiwa into half. Piniprito ko na yung talong. Set aside natin ito. Then, magprito tayo ng daing or sapsap. So, ayan, ating ipiprito ito. Shout out kay Ate Jeng na nag-bless sa akin, nagbigay, nagpadala from Philippines. Ateng, love you. Thank you so much. Pagpalain ka ng bonggang-bongga ng Lord. Habang nagpiprito tayo ng daing, i-cut natin ito. So, iset aside natin ito. Luto na siya. Dito sa pinagprituhan ng daing, ilagay ang sibuyas. Ilagay natin ang bawang. Then, haluin natin. Ilagay natin ang kamatis. Then, haluin natin. So, ito ay luto na. Pwede na nating ilagay ang ating daing. Yan. Then, lagyan natin ng isa't kalahating basong tubig. Lagyan natin ng pepper, luyang dilaw or kurkuma, and add water. Hayaan natin siyang kumulo. Ilagay natin ang ating pritong talong, ang ating okra.
At saka takpan natin. I-check natin from time to time kasi baka ma-overcook yung ating gulay. Ayan, luto na siya. So, hindi na natin nilagyan ng asin kasi maalat na yung kanyang daing. So, kung wala kayong daing, pwedeng ilagay ninyo guys ay bagoong. So, the same procedure. Then, lagyan nyo ng oyster sauce. So, ang sarap. Ang lasa ng gulay kong pachamba. Anong kulang? Okay sa inyo?
Approve.
Approve. <laughs>